Everyone, so kumakain kami ngayon ng balot.
Ay, dali, dali. Mag-ano ka?
Kumakain ka?
Si ano yun na, si Ila.
Ah, sino ba yun? Ala, bakit hindi tayo ano?
Sama.
Ah, hello everyone! Kumakain kami ngayon ng balot dito sa street.
Ay, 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 ay. Feel ko saglit lang tayo doon.
Pwede ba rin? Kumain kami ng balot.
Katagal naman ni Kimberly. Mga ngalati yung suka ni Kuya sa atin eh.
At least nakabenta si Kuya. Kumain kami ng masarap na balot ni Kuya.
Ibang balot.
Kumain kami ng masarap na balot.
Ngayon kasi. Girl. Sino yung kapatid?
Ate Ann.
Ah.
Nakita ba tayo nila?
Oo, tanga. Sabi niya, ano kayo?
Ah. Mag-iimis pa yun ng bahay nila.
Una ako ng ulo.
Sarap na sarap na nga ako dyan sa pagkain ko ng balot. At yan na nga, binuhos ko na ang suka at hinigop pa. Sabay kain ng pulang laman ng balot.
Hindi talaga ako. Hindi ah. Normal lang.
Tang ina.
Hmm. This is so, ano. Ha?
May popost ko yan ha. <laughs> Hindi, ipopost ko yan. Takaw natin. Mga dalawa tayo. So yan, kumain kami ng balot dito. And by the way everyone, pag po kayo pupunta dito sa Quilo-QuiloNorth, makikita nyo yung tapat ng gasolinahan na yan. Dito meron balot. Yan, si Kuya. Dito ang kanyang pwesto sa ano, Quilo-QuiloNorth. Oh. Yan, di ba? Kumain kami ng balot.
Nag-food trip kami sa ng balot. Thank you sa libre, Kuya Miko. Basta titingnan nyo dito. Eh John, may nagtatanong siguro kung ba't kami nandito.
Nasa na tayo?
Wala, pupunta, dadayo kami ng kainan. Kuya Miko! Hi ka, Kuya Miko! Kuya Mix! Yan, si Kuya Miko. Ng aming driver, Charis. Basta pag pupunta kayo ng Quilo-QuiloNorth, PadreGarcia, Batangas, hanapin nyo itong tapat ng Tamago. Yan. Tapos dito sa Manda dito, itong gasolinahan, ang Fuel Express. Tapat niya na ang tindahan ng balot ni Kuya. Yan. Hey! Ang tagal naman ni Kim. Guys, gabi na nga kami dahil hinihintay namin ang aming friend na si Kimi. Pero hanggang ngayon, wala pa rin siya.
Newton. Ang fresh ko naman dyan.
Yeah, fresh na ulit si ate girl mo. Ang tagal lang kasi. Ang tagal na. Dilim-dilim na talaga dito, oh. Yan, hinihintay namin si, si Kimberly para mapunta kami sa birthday yan. Kasi may meron kaming gagawin doon na um, kakaiba. Ay, Charis! <laughs> Kakaiba. Hindi. Makikiselebrate kami ng birthday. Tagal ni Kim. Ang ganda na, no? Ng ilaw. Shit. Gabi na. Ang tagal ni Kimi. Yun, lalakaran namin mamaya. Everyone, nandiyan na ang aming iniintay. Sobrang tagal na maglintek na ito eh. <laughs> Ah, yan, tagal-tagal nito. Nakakainis. Kanina pa, oh. Ang dilim na. Kimberly is in the house. <laughs> Woo, woo, woo. Ang lakad layo na kami. Layo pa kami. Ang daya nun! Iniwan ako! Tangina mo! <laughs> Iniwan ako! So yes, Kimberly is in the house. Sobrang tagal ng lintik na to na. <laughs> Tapos gago, iniwan ako ng kasamahan ko.
Ah, si parang ilaw. Si parang ilaw. Si parang ilaw.
Bakit? Ang dilim na oh, everyone. So yan, lakad-lakad lang. Kailangan, kahit malayo ang lakarin, maganda pa rin tayo. Diba? Ito mo, ang layo pa niyan. Layo pa layo.
Magiinom ho si Sarah.
Oh, hindi, gagi. Hindi.
Magiinom ho si Sarah.
No, ito, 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 hindi. Hindi nag, ah, ano. Malinis to, oy. Na lang kami. Sige.
Ang layo pa nung lalakaran namin kanina. But by the way, bumaba sila kasi everyone. So, binabagtas namin ngayon ang daan patungo sa tamang tao at sa tamang panahon. Ah, sheesh! Ilaw po. At ang tanga nitong mag-ilaw.
Oh!
<laughs> Gagi.
Oh! Ayan oh. Yan ang gusto mo, di ba?
Sorry ha. Kung gusto niyo mag-donate ng camera or ng ano, ng magandang quality na camera, sponsor please, uy.
Sponsor Daniela.
Sponsoran kita. Ilan ba kailangan mo?
Mag-sponsor kayo. Naghirap kasi kami eh.
Sampo.
Ganyan talaga mga pag mga newly vlogger.
Dito ka na lang mag-video. May ano. May flash ang unahan.
Eh kasi i-edit ko to. Paano na?
Mm-mm.
Yes! Nilibre kami ng balot!
For the first time in forever.
So yan. Ang haba ng lalakarin namin.
Paano mapahatid at ako lalabas na?
Doon pa. Ako kami di, kami uuwi na di at gawa walang maghahatid sa amin.
Oo nga, gabi na. Kagabi naman mag ano.
Saglit lang, saglit lang tayo. Tsaka may ma at tsaka hindi, may mga katrabaho ata.
May kainan ga doon.
Eh, tayo, eh, mahirap nang sumama sa mga hindi natin, mga strangers.
Kaya nga. Sasaglit nga lang ako doon.
Strangers!
Ikakat mo ganyan?
No.
<laughs> Ang tanga.
<laughs> Bakit?
Hindi ako magsabi ka, tanga mo.
Eh.
Lips to lips.
So yan, everyone. Sino sasama sa amin mga ngaruling? Dahil malapit na ang Pasko, uunahan na namin si Jose Mari Chan. At yung mga mga nangangaroling. Mga ngaroling kami, bakit?
Hunted. The life.
Pero by the way, tanga, ang, ang gago ng outfit namin, oh.
Yun oh.
Mga nakaitim at nakaputi.
Hunted yung life.
Ano? Oo nga.
By the way, yan nga, pupunta kami sa aming isang tropa.
Tama ga. Ay, ano to?
May lam.
<laughs>
May lam.
So yan, pupunta nga po kami sa aming friends na si Ilo.
Sakit ng ulo ko.
Kasi yan, sobrang maano pa. Layo pa, oh. Grabe naman tong daan na to.
Tanda nyo ga?
Yung kinain kong balot eh, wala na. Na ano na, natunaw na dahil sa kahabaan ng la, daan na to. Eh, kaya kayo, pagka pupunta kayo sa birthday yan, magdala kayo ha. Wala kasi kayong kakainin. Pero kami, hindi kami nagdadala. Bakit kami nagdadala? Wala mo kaming pera. Isa pa.
Pare, pagdating doon, diretso ng salok ng pagkain ano.
Eh, wala nga doon pagkain.
Wala ga daw.
Mag, ah, ano lang talaga tayo. Panonoodin ko lang kayong mag, ano, mag-inom.
Ako din. Oo. Eh, Daniela, pambato ko.
No, tama ka.
I-update ko kayo pag kami nandoon na sabi pa itong pupuntahan!
Di ba may flash sa una?
Babush! So cutie. So, nandito na kami sa aming pupuntahan at hindi ko na kayo mai-update at may sasama sa loob. But thank you for watching, everyone. Bye!